Magandang buhay! Ako ang inyong guro sa Filipino one, Marina A. Magat. Ngayon ay pag-aaralan natin ang iba't ibang bantas ng pangungusap tulad ng tuldok, kuwit, tandang pananong at tandang padamdam. Sa ating balik-aral, magbibigay ng pangungusap tungkol sa mga larawang ipapakita. Ano ang nasa larawan? Tama, ito ay sapatos. Magbigay ng pangungusap tungkol sa sapatos. Binilhan ako ng bagong sapatos ni nanay. Pangalawa, ano ang nasa larawan? Tama! Ito ay isang laruan. Magbigay nga ng pangungusap. Iyo ba ang laruan na ito? Ano ang pangatlong larawan? Tama! Ito ay saging. Gamitin nga sa pangungusap ang salitang saging. Kumakain ako ng saging na latondan, lakatan at saba. Ano ang pang-apat na larawan? Tama! Ito ay damit. Gamitin nga sa pangungusap ang salitang damit. Yehey! May bago akong damit! Basahin natin ngayon ang mga pangungusap na ginawa ninyo. Una, binilhan ako ng bagong sapatos ni nanay. Pangalawa, iyo ba ang larawan na ito? Pangatlo, kumakain ako ng saging na latondan, lakatan at saba. Pang-apat, yay! May bago akong damit. Ano-ano ang mga nakikita ninyo sa mga larawan? Say, ito ay face mask, face shield, at alcohol. Bakit tayo gumagamit ng face mask, face shield, at alcohol? Tama! Para hindi tayo mahawaan ng sakit na COVID nineteen. At ito ay protocol na kapag lumabas ng bahay, magsuot ng face mask, face shield at laging magdala ng alcohol. Para pag may hinawakan tayo, mag-alcohol tayo kagad. Maglalahad ako ng dialogo, pero bago yon, ito muna ang mga gabay sa mabisang pakikinig at panunood ng dialogo.
Pamantayan sa mabisang pakikinig sa dialogo. Una, maghanda kayo sa pakikinig.
Pangalawa, alamin ang mga mahalagang impormasyon tungkol sa dialogo. Pangatlo, iwasan ang pag-iingay habang hindi pa tapos ang iyong pinapakinggan. Pang-apat, intindihin ninyo ng maayos ang sinasabi ng nagsasalita sa dialogo. At ang panghuli, maaari kayong maghingi ng gabay sa inyong mga magulang sa pakikinig.
Anak, hindi dapat lumabas ang mga batang may edad na kagaya mo. Mapanganib ang virus na ito.
Naku, ayaw ko nang lumabas ng bahay, inay. Natatakot ako sa COVID nineteen. Ano-ano po ba ang dapat gawin upang hindi tayo dapuan ng nakamamatay na virus, inay?
Ang paghuhugas ng kamay bago at pagkatapos kumain, gumamit ng hand sanitizer, magsuot ng face mask at face shield kapag lalabas ng bahay at kumain ng masustansyang pagkain.
Sige po, inay. Gagawin ko po ang mga sinasabi ninyo. Pwede niyo po ba akong bilhan ng bagong hand sanitizer, inay? Ubos na kasi ang binili ninyo noong nakaraang linggo.
Oo, sige, bibilhan kita. Maghugas ka muna ng iyong kamay at kakain na tayo. Pakilagyan na rin ng plato ang ating mesa. Naintindihan ba ninyo ang pinakinggang dialogo? Ngayon naman ating sasagutin ang mga tanong. Unang tanong, tungkol saan ang pinag-usapan ng mag-ina? Tama! Ang pinag-usapan nila ay tungkol sa COVID nineteen at ang mga dapat gawin upang makaiwas dito. Pangalawang tanong, paano nila ipinapahayag ang kanilang iniisip o nadarama? Magaling! Ipinapahayag nila ito sa pamamagitan ng kanilang pahayag sa loobin upang ipahatid ang kanilang iniisip o nadarama. Pangatlong tanong, ano-ano ang mga bantas na ginamit sa pagpapahayag ng nanaisip, nadarama ng mga nag-uusap? Mahusay! Ang mga bantas na kanilang ginamit ay tuldok, kuwit, tandang pananong, at tandang panandang. Pang-apat, alin ang pangungusap na may tuldok? Tama! Hindi dapat lumabas ang mga batang may edad na kagaya mo. Mapanganib ang virus na ito. Alin naman ang pangungusap na may kuwit?
Magaling! Ang paghuhugas ng kamay at pagkatapos kumain, gumamit ng hand sanitizer, magsuot ng face mask at face shield kapag lalabas ng bahay at kumain ng masustansyang pagkain. Alin ang pangungusap na may tandang pananong? Mahusay! Ano-ano po ang dapat gawin upang hindi tayo dapuan ng nakamamatay na virus, inay? Alin ang pangungusap na may tandang panamdam? Magaling! Naku, ayaw ko nang lumabas ng bahay, inay. Natatakot ako sa COVID nineteen.
Iba't ibang uri ng bantas. Ang una ay tuldok. Ito ay ginagamit sa mga pangungusap na pasalaysay, pautos at pakiusap. Halimbawa, hindi ako maaaring lumabas ng bahay. Pangalawa, pakiabot ng aking face shield. Pangatlo, kunin mo ang hand sanitizer sa kusina. Pangalawang bantas ay kuwit. Ito ay ginagamit sa paghihiwalay ng mga salitang binabanggit na magkakasunod sa isang pangungusap. Halimbawa nito ay, una, binilhan ako ni nanay ng saging, mangga, mansanas at ubas. Pangalawa, ang face shield, face mask at hand sanitizer ay nakakatulong upang maiwasan ang COVID nineteen. Tat- pangatlong bantas ay tandang pananong. Ito ay ginagamit sa pangungusap na nagtatanong. Halimbawa nito ay, una, pupunta ka ba sa bayan, inay? Pangalawa, pwede ninyo ba akong bilhan ng prutas? Apat na bantas, tandang panamdam. Ito ay ginagamit sa mga pangungusap na nagsasaad ng matinding damdamin, katulad ng pagkagulat o pagkatuwa. Halimbawa nito ay una, yay! May dalang prutas si nanay. Pangalawa, naku, natatakot ako sa virus.
Sa ating unang gawain, panuto, lagyan ng tamang bantas ang mga pangungusap tulad ng tuldok, kuwit, tandang panamdam, tandang pananong.
Pangalawang gawain, panuto. Tukuyin ang mga bantas na ginamit sa pangungusap, isulat sa patlang kung tuldok, kuwit, tandang pananong o tandang panamdam. Sa ating paglalahat, ano ang iba't ibang bantas ng pangungusap na ating tinalakay? Mahusay! Ang iba't ibang bantas na ating tinalakay ay tuldok, kuwit, tandang pananong, at tandang panamdam. Ano ang kahalagahan ng bantas sa pangungusap? Ang bantas ay mahalaga dahil nakakatulong ito upang mas maintindihan natin ng maayos ang mga pangungusap na ating binabasa. Dahil dito, mas malalaman natin ang nais ipahayag ng mga talata o pangungusap. Sa ating paglalapat, panuto, bilugan ang titik ng tamang sagot.
Sa ating pagtataya, panuto, isulat sa patlang ang tamang bantas. Isulat kung tuldok, kuwit, tandang pananong, o tandang padamdam. Sa ating gawaing bahay, gumawa ng iyong pahayag sa naranasang nating pandemya ngayon gamit ang iba't ibang bantas ng pangungusap. Patulong kayo sa inyong mga magulang sa gawain.
Ito.